Ayan guys, oh, si Sab.
Ah!
Magmumukbang tayo, meron tayong kamote.
Ano tayo?
Meron tayong galing sa Bicol, galing sa aking biyanan, salamat.
Hindi ka makita.
<laughs> Butong, ito yung butong. Nakasanayan namin nung maliit pa kami.
Buko.
Anong butong?
Pag may kamote,
But, but, bubutang.
ang kapartner ng kamote is yung butong. Ganito guys, nung mga maliliit pa tayo, ganito ang pinapakain sa atin ng ating magulang.
Babasa lagi ah.
Kaya balikan natin tong ganitong pagkain. Tiyan mo si Sabsab, oh. <laughs> Nag-aaral.
Kumain ka na.
Nag-aaral mag, ano ng buko. Sige nga, Bi. Pumili ako ng kamuting, ah, kamote. Isang kilo is singkwenta. Pero masarap to siya. Matamis. Mm, matamis siya.
Baka lagyan na asukal yan.
Isang kilo to siya lahat.
Ha?
Wala.
Wala siyang asukal. Talagang sweet potato.
Eh, bakit matamis?
Sweet potato to sa, sa English, kaya matamis.
Tamis yan yan.
Hmm. Kain mo na.
Tingnan mo. Ayoko na eh.
Tapos,
Ang kulit.
Pabatis lang ako.
Lalaro ka, papaluin kita.
ganito pagkain nito guys, ganito.
Sabihin tayo.
Patis lang ako.
Bawal nga sa'yo yan.
Nung maliliit pa kami, pag wala tayong tina wala naman tinapay nung unang araw pa eh.
Masusugatan ka.
Nung maliit pa tayo.
Kukunin lang ako mula.
Kamuti, saging, mais yun. Pag kamuti, may ganitong butong. Magkamukha na kami. May pa nga ito, maputi ako negra.
Ano, pagbiyak na buko.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
May tayo kasama tayo.
Yeah, yan ko.
<laughs>
Ay, kasi swimming pool.
Araw-araw na yan, ha? Hapon ka pa.
Swimming.
Dami.
Bakit di mo bilhin candy?
Bakit? Ba't kita bibilhan? Ah, sino ka ba?
Wala tayong internet. Kaya video-video muna tayo. Hindi na makakapag-live. Kahapon pa. Walang internet. Kagabi nagkaroon saglit lang. Alas kwatro wala na naman eh. Kagabi. Madalang araw. Crap. Galing to sa Bicol, bigay ng biyanan ko. Salamat sa nagdala. Salamat sa nagbigay.
Ano ba? Akala ko may kasama akong magmukbang. Ako lang pala. Ito ka. Hindi ikaw magganon. Butong na to, matigas na siya. Masarap na talaga ito kahit kainin. Yung mga gito pinapartner dito sa kamote. Dan! Ganunan mo nga ako. Tigas eh. Ang sarap ng kamote. No? Doon ganito lang bibili doon no, sa may ano. Doon sa may prutas, doon sa may parlor. Sa ano, sa Lipa pa. Tamis yung kamote nila doon eh. Minsan nga may, meron silang balot-balot twenty ngayon. Hindi pa sila nakabalot, pero nandun na sa labas yung ibabalot nila.
Dami na mga kuko ah. Ay, na ba yan?
Nyog yun, nak.
Wala nang gas?
Wala.
Si Ate Angie mo, nagdala na siya kanina eh.
Ba?
Nagdala siya ng isa.
Ba wala nang gas?
Wala. Mama, masabi ko mag-order na. Ayaw.
Nang?
Da.
Pa, upo, upo sa tricycle lang.
Mak, diyan ka magluto sa ano. Mak.
Mag-order na ako.
Yan lang.
Ay!
Meron lang tayo budgetin.
Ayaw makinig.
Huwag na ko yung tali.
Sarap, guys.
Babalik ko pa.
Naalala ko noon. Alam nyo guys, pag bumabagyo noon, di ba pag bumabagyo maraming buko?
Sina.
Almusal, buko, tapos mangunguha na pag may mga tumba na mais, saging, ayun, saging, at saka ganito.
Lapit din dito.
Buhay na buhay na tayo. Ang sarap. Magpa- magka-partner talaga to sila. Saging, tapos ganito, partner rin. Kamuting kahoy, basta mga root crops. Sarap ng kamuti.
Hindi nga, baby. Sila ha. Parang uulan, oh.
Swimming tayo pag ulan.
Upo.
Sarap.
Mm.
Paano malakas yung ulan?
Masarap.
Ligo tayo.
Try mo nga, baby, kumain kamote.
Eh!
Ito, pero banana ko yung kumain sa kamote, yung mga nilaga, hindi talaga siya kakain. Baka paglaki pa niya, kakain na talaga siya.
Ang sarap ng banana ko.
Mm.
Pero na yan, swimming ready niyo yung swimming pool.
Sarap ng kamote.
Lulaw ang busin niya, magsiswimming pati tayo.
Ba, meron pa, oh. Mag-swimming daw tayo lang. Huwag daw ubusin to. Hindi ka mag-swimming. So, sa ano, pool.
Pool na tayo magsiswimming.
Sarap. Ito yung mga pagkain na hindi mo, hindi ka magsasawa. Ito yung mga pagkain ng mahihirap na napakasustansya. Sarap.
Oo, tayo.
Ano na?
Ano ba lang?
Wala tayo internet.
No.
Pero video tayo.
Meron pa tayo. Kasi nabalik din ako. Oh, gusto mo na ako. Gusto ko ligo na lang. Wala na naligo tayo. Pinag-ulit ay yan. Diba? Hindi si Papa. Diyan ako. Lala muna ako ba?
Saan?
Daan.
Naligo na yan. Papawisan yan.
Uy! Uy, nandito lang ako.
Sarap.
Init. Ah. Wala dito. Naliligo ko lang, naliligo tayo habang may ulan. Hindi ko ulan.
Dalawa, dalawang kamote na. Siguro mga tatlong kamote.
Paano hindi ulan? Lakas ulan eh.
Tatlong kamote lang ang kaya ko.
Paano hindi ulan? Hindi tayo maliligo.
Mamaya ulit.
Paano wala
Eh, kain natin ng ulan.
Kasi niya, huwag mo nang sabi. Yung parang hindi nila
Eh, hintayin pa rin natin umulan.
Ano ba?
<laughs>
Swimming pool!
Tapos may maligo sa swimming pool.
Nasa purple. Ang dalawa na naubos ko. Try natin itong purple.
Wala!
Mm.
Red na swimming pool!
Mm. Naubos namin yung kalahating nyog. Kalahating biha. Meron pa siyang kalahati. Ang sarap.
Uy! Di! Di! Uy! Ay! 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 Diba?
Pag di ka pa nakasubscribe, pa-subscribe naman yan guys. Like and subscribe. Comment din po. Maraming salamat. Mm, sarap. Sarap din itong purple. Thank you for watching. Thank you for watching.